Po tayo ng okra, harvest po tayo. Ang bilis kasi magsihabaan. Araw-araw nagapitas. Kailangan magpitas. Para may langgam yung mga bulaklak niya, sayang.
Hmm. Saktong-sakto na sa pangulam natin yan.
Mm, so, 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 so. Ayan, mga kamatis pa.
Kamatis pa. So yan guys. Pitas kami ng... Yan, pitasin mo kaya magagandang talong na yan.
Ang daming talong doon sa baba.
Ah, huwag na lang kung mayroon pa.
Pero magugulang din yung ito.
Hmm.
Yung talong.
Ayun pa oh, sa kabila oh.
Kaya nga,
Hilahin mo na lang, dalawa yan sila oh. Dalawa.
gulang na yung isa. Ang bilis na magulang-gulang.
Yun pa, may isa pa sa kabilang dulo.
Tanim na tayo ng bago.
Yun pa sa kabila.
Kaya nga,
So, yan guys. Mga ilang araw papalitan na namin to yung puno ng talong na to.
um,
So, wala lang kasi kaming nabili na seeds. Walang available doon sa binibilhan namin. So, yun lang guys. Good morning and God bless. Yan na po ang talong natin.
pitas pa tayo ng ano, ng kamatis.
Mata, kamatis pa? Hindi, sige. Yan guys, oh, kamatis.
Dami, namumula. Daming kamatis. Namumula.
Kamatis. Hindi ka kasi sa lalagyan natin yan, ma. Ang liit kasi ng lalagyan natin.
Sunod magtanim na naman ako.
So, yan guys, oh, apat na puno lang yan. Apat, lima. Limang, limang ano. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na sako. And then, plus ito yung isa. Panlima.
Yung isa, wala pa yan. Bago pa lang nag
Bago pa lang po yan, oh. So, dito na lang muna tayo. Yan. Daming kamatis. Ito lang po yung tanim namin, eh, hindi na namin ma-consume. Ubos na na. Ah, hindi namin kayang i-consume. Ano?
Hmm. Hmm. Pansarili lang to. Hmm. Hmm. Yung iba nagka-crack na oh. Hmm, nalaglag yung ano ma. Ano. Nakabalot po yan ng net para hindi kagatin ng fruit fly. Para hindi masira. Kapag ka po kasi hindi ibalot ng net na hindi tayo makapagpahinog ng ganito. Meron. Ito pa ma. Ang dami. Mga ilang araw pa, kailangan na naman palitan ng puno nito. So,
Saan pa?
dito.
Grabe nakahinog.
Kaya nga, Ito pa, may isa pa ma.
Paano na natin dadalhin ito? Lalaglagan na to.
Meron pa isa dito ma.
Wait lang.
Ito. Ah, okay. Ito dito natin ilagay sa ano.
Di doon, magkuha na lang tayo ng plastic na ano.
Dito. Ah, sige. So, yan guys. Yan po yung mga napitas namin na kamatis, oh. Then, ayan. Ayan pa po. So, yan lang guys. Thank you and God bless. Tanim-tanim para mayroon tayong anihin.